Noong July 6, 1994, bandang alas 11 ng gabi, isang katawan ng babae ang natagpuan sa isang masukal na creek sa Barangay Mahabang Parang, San Luis, Batangas. Ang biktima ay nakilala bilang si Nancy Siscar, isang 22 anyos na guro. Natagpuan si Nancy na wala ng buhay, nakataob at may tali sa leeg gamit ang kanyang pang-ibabang saplot. Ayon sa mga otoridad, nooy inuuod na ang katawan ng biktima. Ayon sa medico-legal report ng NBI, siya ay ginalaw bago itumba sa pamamagitan ng pagsakal. Napag-alamang bugbog din ang kanyang muka, posibleng dahil sa pagkakauntog sa mga kawayan sa lugar ng krimen. Si Nancy ay isang mabait at masipag na guro, panganay na anak nina Romualdo at Nenita Siscar. Pinili niya ang kursong edukasyon upang sundan ang yapak ng maraming guro sa kanilang pamilya. Sa edad na 21, natupad niya ang kanyang pangarap na maging guro sa elementarya. Dahil sa kalayuan ng kanyang paaralan, nakagawian na ni Nancy na maglakad mag-isa papasok sa eskwela. Noong una siyang nadestino sa Barangay Mahabang Parang, sinamahan siya ng kanyang ina na si Aling Nenita. Sa kanilang unang araw, nakasalubong nila ang tatlong lalaking tambay na sumipol sa kanila, isang senyales ng pang-aaligid na nagdulot ng pangamba kay Aling Nenita. Noong July 6, 1994, maagang umalis si Nancy para pumasok sa paaralan. Iyon na ang huli siyang nakita ng kanyang ina na buhay. Hindi na siya nakauwi kinagabihan, kaya nagsimula ang paghahanap ng kanyang mga kaanak. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang katawan sa isang masukal na creek sa parehong barangay. Laking hinagpis ng pamilya nang makumpirma ang sinapit ni Nancy. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya at pahayag ni SPO2 Magsino, tatlong lalaki ang humarang kay Nancy sa kanyang paglalakad patungo sa paaralan. Ayon sa pangunahing saksi na si Olimpio Corrales, bayaw ng dalawang suspek, nakita niya sina Ricardo Andal at Jury Andal kasama si Edwin Mendoza na inabangan si Nancy. Sinuntok umano nila si Nancy hanggang mawalan ito ng malay at saka dinala sa masukal na lugar kung saan isinagawa ang krimen. Lumabas sa salaysay ni Olimpio na matagal nang pinagplanuhan ng tatlo ang krimen dahil batid nila ang rutang dinaraanan ng guro. Agad na naglabas ng warrant of arrest si Judge Pio Pasia ng RTC Branch 5 sa Lemery, Batangas. Nahuli ang tatlong suspek makalipas ang halos isang buwan. Natagpuan sa kanila ang mga personal na gamit ng biktima, kabilang na ang nawawalang hikaw ni Nancy na suot ni Jury Andal na kinumpirma ni Aling Nenita. Noong buwan ng Enero 1995, sinampahan na ng kasong panggagalaw na may kasamang pagtumba sina Jury, Ricardo at Edwin. Hinatulan sila ng habang buhay na pagkakakulong. Ang saksi na si Olimpio, sa kabila ng banta sa kanyang buhay, ay buong tapang na tumestigo upang itaguyod ang katotohanan.
Ayon sa abogado ng pamilya Siscar na si Attorney Pete Principe, ang saksi ay nagpakita ng tapang para makamit ang hustisya para kay Nancy.